Kamusta mga boss, mga master, mahiwagang buhay. Ang ating pong ibabahagi ngayon ay paano nga ba gamitin ang inyong medalyon o inyong agimat sa panggagamot, lalo na sa pang-espiritual na gamutan. Yan po ang ating ibabahagi ngayon dito sa ating channel. Pero bago pa natin simulan yan, yun oh. Kamusta mga boss, mga master? Ang ating po ibabahagi ay paano nga ba gamitin ang inyong agimat sa panggagamot o sa pang-espiritual na gamutan. Siguro ito ay magtataka kayo, pero sadyang ito pwede ninyong gamitin, hindi protection lang sa sarili, hindi pangkabalan, pwede nyo itong gamitin pang-espiritual na gamutan. At ito nga po parang ito ay ating ibabahagi ngayon. Okay, hindi po ito. Ito. Okay, hawak po natin ngayon ang ating pitong arkangheles. Ang arkangheles, ano? Ito po ay magagamit nyo sa gamutan pang-espiritual. Paano po? Tanong nyo, ganito, mga boss, mga master. Alam naman natin na ang pitong arkangheles ay sadyang magaling sa mga laban pang espiritual dahil yan, yan talaga sila sumikat sa madaling salita. Yan talaga ang kwento nila. Bukod sa tumulong sila sa mga tao ay nakipaglaban sila sa mga pang-espiritual ng panahong Old Story, Old Testament. Okay, paano natin gamitin? Ganito po. Kung mapapansin nyo mga boss, mga master, may salitang I Deos, G Deos, D Deos, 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 Deos. Pagsuot nyo ito, pwedeng protection nyo na habang nakikipag nakikipagkumbate kayo sa espiritual, ano? Nakikipagbate-kumbate kayo sa mangkukulam, mambabarang, elemento, engkanto, o ano man yan. Pagsuot nyo ito at daladala nyo, pwede nyo na itong protection. Pero pwede nyo pa rin nga itong gamitin panesting o panlaban sa mga mambabarang, mangkukulam. Paano po? Ganito po. Bibigkasin nyo lang po itong salitang ito. Pulang tatlo ito. I Deos, G Deos, D Deos, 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 Deos. Kahit hanggang doon lang po, tatlong beses yung ihip sa medalyon, isusundot nyo po dito.
Pag po may sapi na, pwede nyo po isundot yan dyan at masasaktan po ang may danyo ng tao o may kulam, may palipad hangin, may elemento, basta siya ay napurisyo ng anumang elemento o kahit hook o kaya siya nakulam. Pag inihip niyo po dito ang salitang iyon, Ideos, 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 Deos, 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 ihip niyo tatlong beses, isundot niyo po sa may sapi dito. At siya po ay masasaktan at mag-aaturat sa sakit. Kahit po yung gano'n nyo, hindi po masakit yan. Oh. Pero pag po siya ay may danyo, may sanib siya ng kung anumang elemento, engkanto anuman, pag siya ay sinundot yung ganyan, automatic po mahihirapan siya at magsisigaw sa sakit. Dahil po sa bisa ng orasyon. Susundot niyo pong ganyan, and then yun na po. Masasaktan na po siya ng sobra-sobra hanggang sa maparusahan niyo na nga siya dahil sa bisa nito. Ika nga natin ay maaari siyang magpumiglas. Pero wala naman siyang magagawa dahil hawak niyo na siya sa inyong kakayahan pag nisundot niyo ng ganyan. Pag po ulitan nyo, ano, tatanong nyo ulit, isusundot nyo ulit pong ganyan para po kumarga, kumbaga po, example po ulit. Ideos, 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 Deos, Deos, apoy! Paghihip nyo na po, sundot po dito sa kanyang ito. Pag naisundot nyo po yan, yan, automatic na, mahihirapan na siya ng sobra-sobra, sobra-sobra. Yan po ang una ko pong turo sa itong arkanghel na yan sa gamutan. At uh, ito naman pong isa, itong triangle, triangle, ano, alam nyo naman, pero mas maganda kung gagamitin nyo yung tatlong ayhan na lampasang mata. Pwede nyo din pong gamitin pamarusa yan. Paano po? Ganito po. Ihip nyo lang po. Adam, Aradam, Akadam, Adonai, Apoy. Pag sinabi nyo pong ganyan, sundot nyo dito, sundot nyo dito, at yung mahihirapan at masasaktan siya. At hindi niya kakayanin ang sakit, hindi kakayanin ng mangkukulam, elemento, mambabarang ang sakit na mararamdaman niya pag siya po ay inyong sinundot dito ng orasyong yan o ng medalyong yan, isusundot nyo lang ganyan, sadya po masasaktan. At ang isa po naman, itong medalyang ganito, ito, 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 itong amhuman, ay pwede din po. Kaya nga lang po, medyo mahabang orasyon ito, sa inyong isusundot ng papaganyan. At pag po nagawa nyo na yan, ay sigurado ko sa inyo, makakapanggamot kayo ng pang-spiritual na gamutan at makakatulong kayo sa kapwa. Marami pong medalya na pwede nyo gamitin pang spiritual bukod sa protection sa sarili, eh pwede nyo rin gamitin pang kumbate spiritual. Yan pong sinasabing kumbate spiritual. Ah, paano mga boss, mga master, God bless, stay safe.